What's up guys? Um, andito nga pala ako sa kasal. So ngayon, nakita ko lang tong mga bartender na to, nilapitan ko talaga sila. Naisip ko kasi na itry yung mga inumin na hinahanda nila. Ang ganda naman pala dito, no? May libre ng pagkain, may libre na ring inumin. Kaya na si kuya, nag-prepare na siya. Habang ako'y nakatingin sa kanila, nalulula ako, ano mo'y nahihilo kasi nga ang galawan nila kahit saan na lang sila patungo, hindi ko alam, hindi ko mawari kung anong pinagagawa nila. At saka yung mga inumin, kahit ano-anong nilalagay nila. <laughs> Char lang. Pero sabi nila masarap daw to, kaya naisip natin na tikman ang masasarap nilang inumin. Ay, ayan na guys, lumipad talaga yung team namin. Ay, K M G S pala yon. Lumipad yung team namin dito mula pa sa, hindi ko alam kung saan kami. Basta ito na nga, andito na kami sa kasalan. Naantay ko talaga tong si kuya kung paano niya ginagawa tong mga inumin. Nakita ko kasi ang daming nakapila kanina <laughs> kaya pinuntahan ko talaga. Ayan na nga guys, ang galawan ni kuya oh. Yan na guys. Kahit ano-ano na lang nilagay, nilagay na rekado ni kuya. Mm, ayan pa. Sige, sige pa. Mm, di ba? Feeling ko malalasing ako nito kahit isang baso lang. Pero sabi nila matamis na masarap daw, matamis-tamis, ganyan. Pero ito na. Oh, ops, di ba? Mm. Sana nga guys, masarap to. Kuya, wag mo naman kaming biguin. Sabi mo masarap daw to. Ayan na kuya. Mm, patapos na. Sige. Napansin ko na minsan hindi na alam ni kuya kung anong gagawin niya dahil sa dami niyang customer. Ayan. Pabinta talaga itong mga galawan ni kuya. <laughs> Nagpakit pa talaga si kuya habang nakatingin sa camera. <laughs> Pansin guys, ang dami talagang nakapila. Saan kaya yung next destination nitong si kuya para mapuntahan ulit? Ayan na guys, yung mga moves niya oh. See, di ba? Oh. <laughs> Ayan yung mga galawan ni kuya. Pwede na to sa K M G S guys. Ayan. Okay, di ba? Ito talaga yung gusto ko guys. May libreng inumin. Ayan oh. Hmm. May Four Seasons pa si kuya na juice. Ayan. Dahil sa libreng inumin, maraming salamat sa iyo kuya. Ayan na guys, binigay na sa atin yung drinks. Hanggang sa muli nating pagkikita.